Hello po mga kababayan. Maligayang Sunday. Sunday, August twenty-seven. Pag-usapan po natin itong issue sa ngayon na ewan ko kung marami na nakakaalam na may plano po na i-impeach si V P Sara. Ito po ay panukala ng yung mga ano, yung mga makakaliwa dyan sa Kongreso, Makabayan Bloc. They are planning to impeach Sara Duterte, V P Sara Duterte. Bakit? Dahil po sa anomalous confidential funds na natanggap daw ni V P Sara samantalang kauupo lang. Ibig sabihin, <clears throat> yung budget, may extra budget. Kasi di ba umupo sila, yung mga bagong halal, June thirty, twenty twenty-two. So ang budget na ginagamit nung mga bagong, bagong uupo ay yung budget pa po nagawa sa nakaraang administrasyon. Budget for the whole year of twenty twenty-two. Ang gumawa eh the past administration. Pero nagtaka yung mga taga-kongreso kung bakit si V P Sara ay may extra may extra budget na one hundred fifty. Actually, nung na-research eh, mahigit pa. Mayroon pang extra na two hundred thirty-three million pesos na ginastos na nga raw. Confidential fund, eh yung dating Vice President si Leni Robredo, wala namang confidential fund yun. Maliit lang ang budget niya. Bakit biglang yung bagong Vice President, kakaupo lang, mayroong extra budget from the past administration? Wherein, yung tatay niya ang Pangulo. So pinaghandaan po, talagang planado, para saan? Yung intel at confidential fund na yun na napakalaki, na inihanda ng kanyang ama para sa susunod na anak. Kaya pala gustong-gusto ni Duterte, ni tatay na Duterte, na si Sara yung pumalit sa kanya bilang Pangulo, kasi talagang pinaghandaan.
Talagang, talagang uh, may plano siya na perpetuity in power. Maalagang tatay, no? So yun po ang kaso na nasisilip ng mga makakaliwa led by France Castro. Pero maganda po ito. Ang mga taga-Congress talaga, no? Pagdating sa mga pondo, maikmat ang mata. Matinik, no? Pero maganda yan. Biruin mo, walang, wala man lang nakapansin, pero napansin ni France Castro, ha, na mayroong extra pondo. May pondo na sa bagong, bagong budget ng bagong administrasyon, administrasyong B B M, meron pa siyang pabaon from the past. Para saan kaya? Alam nyo, kumakati tuloy ang utak ko. Baka talagang itong uh, extra mga ma, kaya, kaya yung dating uh, pabaon, pasalubong ng tatay sa anak na pondo, plus nagkaroon pa siya, ng, kaninong idea yung bigyan ng Intel at Confidential Fund ang Vice President and the DepEd Secretary? Ngayon lang nangyari yan, ha? Bukod sa talagang uh, annual budget, budget para sa department, mayroon pang extra budget na five hundred million, uh, one hundred fifty million confidential fund, Intel. Intel Fund and Confidential Fund para sa Department of Education for Sara Duterte. Ngayon, sa Office of the Vice President, five hundred million. I bet hindi ginagalaw yun. Kasi, bukod sa five hundred million na confidential fund, mayroon talaga siyang budget para sa departamento, para sa Office of the Vice President. Kaya yung, kaya yung uh, confidential fund na yan, ay kanya talaga yon. Bala siyang kung paano gastusin. At hindi, Hindi na naa-account. Confidential nga eh. So para saan kaya yon? Hindi kaya yon handa nilang budget sa pag-i-impeach kay B B M? Na tinaningan nila na magiging two years lang na uupo? Ako yun ang pumapasok sa utak ko eh. Pinaghahandaan, pinaghahandaan talaga nila ng grupo ni Sara Duterte, Duterte and Arroyo Group, yung pagpapatalsik nila kay B B M. Tama hindi? Kasi bakit bukod tanging itong Vice President lang na ito ang nagkaroon ng Intel and Confidential Funds? Pati sa Department of Education, doble-doble. Iisang tao, iisang opisyal. May sweldo na siya doon dapat, di ba? Bukod sa sweldo niya bilang Vice President, may sweldo siya bilang uh, DepEd Secretary, plus the Intel and the Confi. Ako yun po ang basa ko dun eh. Pampatalsik yun kay Bongbong Marcos. Tapos ngayon sa, sa bagong administration, bakit, bakit pinayagan yan na magkaroon yan? Para ka um, inaproba ng Pangulo na pondo para pampatalsik sa kanya. Ginisa sa sariling taba. Ngayon, itong uh, nababalita na impeachment kay V P Sara, may mga ilan-ilan na naman dyan na ibinibintang na naman kay Martin Romualdez at kay First Lady Liza na naman, pag ganitong mga issue, bintang na naman sa Marcos at Romualdez. Uy, si France Castro ang may gusto niyan. Siya ang nakakita. Siya ang nakasilip ng uh, mali. But I doubt. Eh, may, may, may alas yatang pampaliwanag si V P Sara dahil hindi man lang siya nababother. Sasagutin daw niya. Oh, may nakahanda siyang sagot kung saan daw ginastos yung hundreds of millions in just one year.
Samantalang wala namang, wala namang nagawa, oh. Ano bang nagawa ni Sara for one year? Ultimo ngang yung matatag curriculum eh. Di naman siya gumawa nun. Pinirmahan lang. Oh. Kayo dyan, magbibintang na naman kayo doon sa mga taong walang alam. Basta lang magkaroon na naman kayo ng maibibintang. Lahat na lang. Bintang mo na naman dyan kay B B M. Si B B M nga ang, ang planado nilang patalsikin eh. Diba? Ano ba itong mga Let Sara Lead movement na ito? Yung sa bunganga mismo ni, ni Digong Duterte, nanggaling yung bibigyan naman namin siya ng two years. Di ba plano ninyo, Arroyo Duterte Group, hanggang dalawang taon lang si B B M sa pwesto. Sobrang atat. Patalsikin ninyo si Bongbong Marcos para pati yung Amerika talsik din. Dahil gusto ninyong ipailalim ang Pilipinas sa pamamahala ng komunistang China. Mga kababayan, yan po ang plano. Hmm. Natural. Kapag pro-Duterte, pag Duterte, pro-China yan. At pag pro-China, anti-Amerika. Kaya kapag Duterte po or Duterte person, galing sa Duterte camp, ang maging bagong pangulo, lalo pag pinatalsik si B B M, umasa na kayo na mawawala ang EDCA, wala nang, wala nang tulong galing Amerika. Dahil pagmumumurahin na naman nila ang Amerika. At yung lahat ng mga, yung mga kontrolado ng China, balik. Kagaya ng yung West Philippine Sea natin, ay wag na ta kayong lumaban dyan dahil kusa na yan na ibibigay. Kawawa lang yung mga sundalo natin, laban-laban dyan. Eh, scripted na. Yung Manila Bay Reclamation, tuloy na yan. Yung Pilipinas, pagiging probinsya ng China, ah, tuloy na yan.
Kaya, nasa kamay po natin mga kababayan. Nasa kamay natin kung sino ang kaalyado natin. Amerika ba o China? Ang Amerika, kaalyado. Pero pag China, hindi yan kaalyado. Amo. Amo natin sila. Tayo magiging uripon, sunod-sunuran, mamando-manduhan, tatadyak-tadyakan. Mark my word. Kaya wag nating papayagan. Alagaan natin itong uh, present administration. Ingatan po natin ang ating Pangulo. Tulungan po natin ang ating Pangulo, ang ating pamahalaan. Hayaan nating ma-impeach si Sara. Sino ba ang mag-i-impeach? Bahala na yung Kongreso dyan. But in my heart, oh well. Never again sa Duterte. Get it? Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Kita-kits po tayo bukas. Kita-kits. Okay? Maraming salamat po.